Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa G M R C three, Quarter one, Week six, Day one, ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo'y makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin. Una, nakakikilala ng mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Pangalawa, naiisa-isa na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Panimulang gawain. Suriin ang mga larawan. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Pangalawa, bakit kaya sila nagtatanim? Pangatlo, paano nakakatulong ang pagtatanim upang maging maayos ang ating kapaligiran? Pang-apat, bilang mag-aaral, anong papel ang iyong gagampanan upang maging maayos ang ating kapaligiran? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Bilang mag-aaral, ang bawat isa sa inyo ay may malaking papel na gagampanan upang mapangalagaan natin ang kapaligiran. Kaya ngayong araw na ito, ikaw ay nakakikilala ng mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran at naiisa-isa mo ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran na nagdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Buuin ang mga halo letra sa ibaba. Kung ang sagot nyo sa unang grupo ng letra ay kapaligiran, tama ka. Kapaligiran, isang lugar o kondisyon na kung saan ang isang tao, hayop at halaman ay nabubuhay. Narito ang pangalawang halo letra.
Kung ang sagot mo sa pangalawang halo letra ay kapahamakan, tama kang muli. Kapahamakan, tumutukoy sa panganib o pinsala na maaring idulot sa isang tao, lugar o bagay. Pagbasa sa mahahalagang pag-unawa o susing idea. Bilang mag-aaral, mahalagang malaman at maunawaan ninyo ang inyong papel na ginagampanan sa pagpapanatili ng malinis at maayos na kapaligiran. At upang higit ninyong maunawaan ang inyong papel, ay sama-sama nating gawin ang mga sumusunod na gawain. Narito ang isang slogan tungkol sa kapaligiran. Kapaligiran ay ingatan upang maiwasan ang anumang uri ng kapahamakan. Mga tanong? Una, ano ang nilalaman ng slogan? Pangalawa, bakit kailangan nating pangalagaan ang ating kapaligiran? Pangatlo, ano ang dapat mong gawin upang mapangalagaan mo ang ating kapaligiran? Pang-apat, bukod sa inyong mga nabanggit, ano pa ang dapat mong taglayin upang mas lalo mong mapangalagaan ang ating kapaligiran? At panglima, bakit mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina sa paggamit ng ating kapaligiran? Ano ang maidudulot nito sa atin? Pagpapaunlad ng kaalaman. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hahatiin ko kayo sa tatlo. Sa unang pangkat, ipakita sa pamamagitan ng poster ang mga gawain ninyo na nakatutulong sa ating kapaligiran. Ang pangalawang pangkat naman, sumulat kayo ng limang gawain na nakabubuti sa ating kapaligiran. Ang pangkatatlo, piliin ang mga larawang nagpapakita ng mga gawaing nakabubuti sa ating kapaligiran. Tingnan ito sa loob ng envelope. Narito ang mga larawan sa loob ng envelope.
Pagpapalalim ng kaalaman. Ngayon ay magkakaroon tayo ng pag-uulat sa bawat pangkat. Gagawin nating gabay ang mga sumusunod na tanong. Una, mula sa naipakita ng bawat pangkat, may kaugnayan ba sa isa't isa ang kinalabasan ng gawain? Pangalawa, ano-anong mga gawain ang nakakatulong upang maging maayos at ligtas ang ating kapaligiran? Pangatlo, ano sa palagay ninyo ang dapat taglayin ng batang tulad ninyo upang maging maayos at malinis ang inyong pamayanan? Pang-apat, bilang bata, ano ang maipapangako mo para mapangalagaan ang inyong kapaligiran? Mula sa ating talakayan, narito ang ilan sa mga pansariling gawain na nakabubuti sa ating kapaligiran. Pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Pagbabawas ng paggamit ng plastic. Pagtatanim ng puno at halaman. Pagpupulot ng mga kalat na nakikita sa paligid. Paglilinis sa loob at labas ng paaralan. Paghihiwalay ng nabubulok at hindi nabubulok. Ang pagtutok sa mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay hindi lamang nagbubunga ng pagpapabuti sa kalikasan, kundi nagdudulot din ng mga positibong epekto sa ating pamayanan. Sa kabuuan, ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay hindi lamang tumutulong sa pagpapanatili ng kalikasan, kundi nagbubunga rin ng mas ligtas, mas maayos at mas malinis na pamayanan para sa ating lahat. Para sa paglalapat at paglalahad, sumulat ng limang gawaing nakabubuti sa ating kapaligiran. Ilagay ito sa puno ng buhay.
Ang mga pansariling gawain tulad ng pagtatapon ng basura sa tamang lugar, pagbabawas ng paggamit ng plastik, pagtatanim ng puno at halaman, pagpupulot ng mga kalat na nakikita sa paligid, paglilinis sa loob at labas ng paaralan, paghihiwalay ng nabubulok at hindi nabubulok, ay nakabubuti sa kapaligiran. Nagdudulot ito ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Pagtataya ng natutuhan. Iguhit sa sagot ng papel ang masayang mukha kung tama ang isinasaad ng pangungusap at malungkot na mukha naman kung mali. Narito ang susi sa pagwawasto. Para sa ating remediation, ipagawa sa mag-aaral ang reflective journal. Ang natutuhan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.